Siguradong suspendido nga daw or may parusa na matatanggap itong si Beverley matapos nga ng ginawa niyang ito. Well, matapos kasi ng grabeng pagkatalo ng Milwaukee Bucks sa kamay ng Indiana Pacers sa bahay nga ng Indiana, kung saan talaga namang tinambakan sila, ay mukhang ang na-hurt itong si Patrick Beverley at mukhang ang nakikipag-trash talkan siya dito nga sa isang fan. At nung siya'y nasa bench na nga at alam na nila na sila ay matatalo, abay tingnan nyo nga ang ginawa dito ni Patrick Beverley. Hawak niya ang bola, then binato niya nga mga idol ang isang fan yata na lalaki na naka-jersey ng Indiana Pacers. Kaso ang problema, hindi nga yun ang tinamaan, kundi nakatama nga siya ng isang inosenteng babaeng fan na nanonood lamang at nag-e-enjoy. At matapos nga niyan, makita natin dito ang isang fan na mukhang katrash talkan neto ni Patrick Beverley na binato niya nga muli ang bola. Talagang malakas na pagbato. At nagulat nga dito ang isang fan at halos lahat nga ng mga fan sa section na ito ay nagulat at mukhang gusto makipag-away na itong isang malaking fan na ito mga idol at mukhang gustong sugurin itong si Patrick Beverley na pigilan nga lamang siya. At matapos nga niyan ay talagang binatikos nga ito si Patrick Beverley ng maraming N B A fan. Hindi nga daw ito tamang behavior para sa isang N B A player na napipikon mga idol matapos nga na all throughout the series ay ito si Patrick Beverley makipag-trash talkan sa mga player ng Pacers at makipag-trash talkan nga rin dito sa mga Indiana Pacers fan. At ngayon nga daw na siya'y napahiya na embara sila dito sa bahay ng Indiana, ngayon daw ay magagalit at maiinis siya at ganito ang gagawin niya. At kaya naman daw talagang siguradong may nag-aabang na parusa or baka suspendihin nga daw ito ng N B A si Pat Bev matapos nga ng kanyang hindi magandang ginawa dito. At ganyan nga rin ang mga suggestion ng maraming fans kung saan sinasabi nila na dapat daw isuspinde ito si Patrick Beverley para nga sa kanyang ginawang ito. At talaga nga namang nagulat daw isang fan na ito ng security ay yung fan yung parang kinausap or parang ginawang may kasalanan. Pero ang katotohanan, si Patrick Beverley nga daw talaga. Incredible nga daw na parang inulit pa ni Patrick Beverley ang kanyang pangbabato dito nga sa fan. At talaga nga naman mga idol na caught in four K si Patrick Beverley sa kanyang ang ginawa. At matapos nga niyan ay sa post-game interview naman ni Beverley ay parang weird behavior ang kanyang pinakikita. Mukhang ang talagang nasaktan itong si Pat Bev at sinabi niya nga sa isang babaeng reporter na hindi daw siya pwedeng interviewin ito nang dahil hindi daw nakasubscribe sa kanyang podcast, sa kanyang YouTube channel. Kaya nga tinawag nga ng mga Pacers fan na sore loser nga daw itong si Patrick Beverley. Hindi makatanggap ng pagkatalo matapos na mag-angas, magyabang all throughout the series. Ngayong napayat natalo, abay ganito daw ang kanyang gagawin. Kaya't dapat nga daw makatanggap ng parusa ito si Patrick Beverley sa N B A at kagaya nga ng suggestion ng maraming fan, abay suspendin daw itong si Pat Bev. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa ginawa ni Patrick Beverley? Komento nyo lamang inyong mga opinion.